Isang mabuyangyangang kagandahang araw po sa ating lahat. <laughs> Besh! <laughs> Iba-iba talaga ang panahon, no? Dati-rati, sa ganitong oras, nilalambing na ako. Pero ngayon, nilalamok na lang ang nilalangaw. Agoy! Napakasakit ko! Yay! Ayan po ang ating hugot of the day ni Leones. <laughs> Mukha mo! Isang mabuyangyangang kagandahang araw po sa ating lahat. <laughs> Welcome, welcome to Coffee Talks with Leo. <laughs> Na kung saan ibubuyangyang natin ang ating kagandahan, ang ating kaseksihan, at syempre, pag-uusapan natin ikaw. <laughs> Pag-uusapan natin kung paano nga ba makakaapekto sa buhay-buhay natin ang pagkakaroon ng ka-feeling. Ka-feeling at walang ka-feeling. <laughs> Dito lang yan sa aking kabakla na kung saan tiyak kayo'y makakalasap. <laughs> Makakalasap ng inggit, pagkairita at higit sa lahat, <laughs> pagkadismaya kung bakit nga ba nangyayari ang mga bagay-bagay. <laughs> Alam niyo ba mga kapiling, ang kape, ang kape talaga ay nagtataglay ng ka-feeling. <laughs> Isinang caffeine na kung saan ay isa siyang sa uh, substance na nagsisilbing brain stimulant. O di ba? Meron palang tinatawag na brain stimulant. <laughs> Upang ika'y panatilihing gising sa katotohanan. Katotohanan, ika'y pinaasa, ika'y pinaglaruan, at higit sa lahat, inubos. Inubos at pinuyat, pinuyat lamang. <laughs> Parang itong kape. Nagtimpla ka ng kape para magpuyat. <laughs> Agoy! Napakasakit ko! Hindi! Bakit ba kasi nangyayari ang mga ganyang bagay-bagay? Sabi nga ni Kuya Kim, ang buhay ay weather-weather lang. <laughs> Weather-weather lang yan. Sumasayaw, minsan umiiyak, minsan nababaliw. <laughs> Pero higit sa lahat, hindi dapat ginagawa, hindi dapat ino-normalize. So dapat ano, maging firm pa rin tayo. To stay strong, to stay uh, tall. Ano higit sa lahat, totoo naman talaga na ang buhay ay wither-wither lang yan. Yung ikaw nagtimpla ng kape para sa kanya.
Tapos, iba ang kapiling. O, di ba napakasakit? Ah? <laughs> Yung ako naglagay ng tamis, pero sa iba siya sweet. <laughs> Napakasakit, Kuya Eddie. Wala ka na ng tulog, wala ka pang kape. O ang ating life lesson for today's coffee vlog. <laughs> Magmahal sa nararapat, magbigay sa nararapat pagbigyan, magkape sa, ta- sa dapat sa pagkakapehan. Parang itong kape, oh, nasasayang. So parang pagmamahal lang yan. Kung alam mong sobra at masasayang lang, huwag mo nang ipilit kasi ipupukol yan. <laughs> Dahil uh, lahat ng patak, lahat ng sobra, ay sana naibibigay na lang sa iba. So, ganun ang pagmamahal, guys. Lahat ng sobra, nasasayang at nauuwi sa hiwalayan. <laughs> Ayan po ang aking hugot of the day para sa araw ng aking kabaklaang pang uh, coffeeness. Mukha mo! Pre, bago kayo iwanan ng aking kabaklaan, <laughs> ako'y may mag-iiwan ng makatagang uh, kabaklaan para sa araw na ito. <laughs> Ito ay tinatawag na aking uh, quote of my kabaklaan. <laughs> Whatever you do in life, just uh, make sure at the end of the day you are happy, because <laughs> that's uh, that's uh, more important in life. Just be happy because uh, life is way too short for stress and unhappiness. So always go with happiness, enjoy life to the fullest, and uh, don't stress your beautiness. And uh, <laughs> always, uh, you know, always, uh, always be kind, be nice, and be looking beautiful inside and out. <laughs> Mukha mo! Much love!